Napag-usapan natin yan, Brigada Gabs. Abay, maswerte po tayo ngayon, mga kabrigada, sa unang pagkakataon. Bisita natin ngayon sa ating programang TiraBrigada ang uh, Palace Press Secretary, walang iba kundi si Attorney Claire Castro. Attorney Claire, magandang umaga po at welcome po sa Brigada News F M kasama si Brigada Gab Dalisay and Brigada Abner Francisco. Good morning po.
Good morning po.
Good morning, Gab. Good morning, Abner.
Aha. Unang-una po, Attorney Claire, uh, gusto po naming uh, malaman po sa inyo gaano ba kaseryoso ang gobyerno natin doon sa paglaban sa disinformation, sa fake news. Yan ba ay hahantong doon sa uh, paghahabla, pagpa-file ng kaso doon sa mga nagkakalat ng mga maling impormasyon?
Depende po yan, Sir Gab and Sir, uh, uh, Sir Abner. Uh, depende po sa anong epekto
Aha.
Mhm.
nung fake news na pinapakalat. Uh, hindi naman natin tututulan, kahit naman sino hindi dapat tutulan. Yung nagbibigay lang ng opinion, kahit yung mga kritiko, basta nasa ayos lamang po.
Mm.
Mhm.
Aha.
Hindi po kasi uh, ayos, at uh, ito naman din po ay labag sa batas, yung mga nagpapakalat ng mga maling balita.
Mhm.
Kumbaga, haka-haka, hindi lang haka-haka, hat-hakathang,
Mm.
Mhm.
kwento, walang pinanghuhugutan, at talagang binabaliktad ang katotohanan.
Mm.
Iba po iyon sa nagbibigay lamang ng opinion. Kasi ang karaniwan niya, pag nadidig natin, nako, parang bubusalan na ang ating mga bibig
Aha. Mm.
Mm.
ng administrasyon. Hindi po yun ang ibig sabihin na ayaw natin ng fake news.
Mm.
Kapag ka ba ang isang tao ginawa ng kwento, kahit alam nating mali, yung ba'y tama?
Aha.
Mhm.
And Opo.
So dapat yung tutulan, hindi po yung mga opinion na maaari rin makapagbigay ng um, magandang suhestyon. Kasi may mga kritiko po na nagbibigay ng magandang suhestyon,
Mm.
Mhm.
pero kritiko siya. Yun po ay hindi naman natin tututulan.
Aha.
Okay.
At uh, kapansin-kapansin nga po na ang naging approach ninyo bilang uh, Palace Press Secretary, abay kapag kami mga kumakalat na maling impormasyon, may mga issue na dapat sagutin, eh hindi po kayo nagpapantupik-tupik, agad sinasagot, nililinaw ang mga issue. From now on, yun na ba ang magiging policy, yun na ba ang magiging uh, uh, hakbang ninyo dyan sa inyong tanggapan na uh, Attorney Castro?
Hindi naman po lahat ay dapat patulan. Kung ano lang po yung talaga nakakasira sa gobyerno, nakakasira sa mga uh, proyekto ng pamahalaan at
Mm.
Mhm.
uh, ng Pangulo, at mismong gobyerno mismo.
Mm.
Uh, yun po ay itutuwid natin para po hindi mabulag at mabudol ang ating uh, ang mga taong bayan.
Mm.
Ayan.
Aha.
Ito, Usec, alam naman ho natin ng Marcos administration, isa ito dun sa administrasyon na medyo yumayakap dito po sa panibagong style ng journalism, di ba? Nandyan po yung uh, plano na accreditation sa mga vloggers, di ba?
Mm.
Sa mga ganyan, yung mga uh, sa online lagi ho nagpapakalat ng mga balita. Pero alam naman ho natin, yung ilan ho sa mga vloggers, hindi ko naman ho nilalahat, ano ha, pero yung ilan ho dyan, dyan ho nagmumula itong uh, fake news, Usec eh. So paano ho natin kumbaga ba matitimbang itong accreditation sa mga vloggers at yung pagbabantay ho natin laban sa fake news? Dahil sa inyo na nga ho nanggaling na pag sinabi namang opinion, eh hindi naman ito matuturing na fake news.
Mm.
Paano ho ba ito, uh, Usec?
Oo, kasi 'di ba kahit sabi nga natin, may freedom of expression kasi tayo.
Mm-hmm.
Ang dapat lang sanang masawata or mapigil yung ginagawa ng mga troll army na. Kumbaga binabayaran sila para masira ang isang tao o isang organisasyon at yung mga sinasabi nila ay hindi naman galing sa kanilang utak o galing sa kanilang puso, kung hindi galing sa taong nagdidikta sa kanila.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hindi yun freedom of expression.
Mm-hmm.
Mm.
Ngayon, kung magpapa-accredit, mas maganda po kasi kung ikaw na may walang tinatago, bakit hindi mo pakilala ang sarili mo, ibigay mo yung sarili mong uh, identity sa, uh, let's say, kung, kung magkakaroon man ng regulating, uh, reg- regulatory body,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm.
eh dapat siguro talagang magkaroon na ng monitoring ng mga taong papasok sa social uh, media platforms.
Mm.
So para kung hindi, kasi pag alam mo yung identity, ikaw mismo, alam mo yung identity mo, ako gumagawa halimbawa ng, ng mga videos ko, mas magiging responsable ako.
Um.
Oo.
Kasi alam nila yung identity ko at any time, pwede akong makasuhan kapag ka mali-mali yung sinasabi ko.
Mm.
Dapat siguro ganun. Kasi sa, may, sa mainstream media, hindi ba may regulatory body naman?
Mm. Mm.
Nandiyan yung N T R C B.
Mm-hmm.
Meron din yung uh, entity na K, K, uh, K B P.
Mm.
Mm-hmm.
Hindi naman magkakaroon ng uh, uh, regulatory body sa uh, social media platform.
Aha.
Ayan.
Itong paglaban sa fake news, masasabi natin na, uh, Usec, na parang uh, nasa momentum ngayon eh. Uh, nung pagpasok ninyo, medyo lumakas yung paglaban sa fake news.
Mm.
Pero eh, kamakailan lang, nagbitiw ang uh, D I C T Secretary na isa rin sa front, uh, frontliners dito sa pag-fight ng uh, fake news. Ano pang epekto nito, nitong uh, pagbitiw ng D I C T Secretary doon sa laban sa fake news?
Mm, wala ata yung personal na kaalaman as of now kung ano yung reason ng kanyang pagbitaw.
Mm.
Mm-mm.
Malamang, uh, baka meron siyang sarili niyang agenda, baka meron siyang mas, mas nais niya maging uh, private citizen.
Oho.
Oo.
Oh, so, uh, wala akong nakikitang epekto kung ito naman din ay mapupuna ng kasing galing ng uh, dating uh, D I C T Secretary Ivan Uy.
Mm.
Ayun.
Aha.
Paano ho ba natin magagawa, Usec, ito hong uh, pagbabantay dito sa mga uh, social media accounts? Kasi ito, ah, aminin ko man ho sa inyo, halimbawa, nagpost ho kami ng balita dito sa Brigada News F M. Tapos, eh, tutol sa isang uh, partido o isang politiko, laging pinuputakti ho ng comments.
Mm. Kinukuyog.
Kinukuyog eh. <laughs> Tapos pag tinignan ho namin isa-isa yung mga profile, laging one friend, three friends, uh, five friends lang. Tapos kagagawa lang ng account, di ba? Eh paano ho ba natin na uh, matatalo yung mga ganyan po ng mga troll armies? Kasi meron naman po tayong SIM card registration, di ba?
Mm.
Na nabanggit nga ho ninyo, maganda, i-revisit ho natin. Pa, pwede bang pag-connect-connectin yan, Usec, na bago ka maggawa ng social media account, yung number mo dapat magtutugma. Paano ba natin ito magagawa, Usec?
Yun ang dapat gawin at aralin talaga ng mga mambabatas natin kasi sa kanila talaga manggagaling kung paano i-define yung fake news, anong limitasyon nito, uh, papaano magkakaroon ng regulasyon dito.
Mm-hmm.
So ang mga sinasabi lamang natin dito ay uh, mga suhestyon at uh, mga nadinig na rin natin sa ibang mga uh, resource person na naimbita sa TRICOM.
Mm-hmm.
So talagang maganda ay uh, simulan na yan at uh, siguro malamang mga sa twentieth Congress mangyayari ito.
Mm-hmm.
Mm.
Okay.
Uh, hindi lang naman kasi ordinaryong tao ang nabibiktima eh. Kasi kahit mga politiko
Mm-hmm.
Mm.
na para lang siraan, para hindi manalo sa eleksyon or talagang uh, uh, hindi maging maganda ang kanilang kredibilidad, eh talagang sinisiraan kahit mali-mali na ang kwento.
Mm-hmm.
Or hindi lang
Ah.
Oo.
mali-mali, gawa-gawang kwento.
Mm.
Mm. Oh, panghuli na lang po siguro, Usec, bago tumalon tayo ng issue. Kasi simula ho nang ma-appoint ho kayo, maging Palace Press Officer, eh, eh alam naman natin medyo maanghang, <laughs> medyo maka-quotable yung inyo pong mga nababanggit, Usec.
Oo.
Eh dahil ho dun sa mga nababanggit ho ninyo, isa ho kayo lagi sa mga, kumbaga ba eh, napuputak din rin ng mga troll comments, na mga bashing na sinasabi, ano ba to si ano, kabago-bago pa lang, parang attack dog daw, mga ganito ganyan.
Mm. At daming inalungkat in the past.
Ang daming inangkat, ang daming mga ano mga pinagtitira sa mga dati.
Oo.
Ano ho siguro yung reaction nyo dito, Usec? Kasi alam naman ho namin kayo sa YouTube, may YouTube channel kayo, dati rin kayong broadcaster. So kami dito sa uh, mga media, eh, ina-expect na namin na magaling itong magsalita, kaya na itong magsalita about sa mga ganyan. Pero ano ho yung masasabi ho ninyo sa mga bashers tsaka sa mga troll army na ganyan?
Sa mga basher, siguro, uh, ang tingin ko tuloy, effective ba yung ginagawa ko? Kasi galit na galit sila sa akin.
Mm.
Di ba?
Uh.
So, at gusto nila agad ako matanggal, eh samantalang ang karamihan sa kanila, eh, ibagsak ang
Mm.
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 Pangulo.
Mm.
So, di ba kung ako yung dahilan kung bakit hindi magiging maganda ang imahe ng palasyo o ng Pangulo, di ba dapat lagi akong nandito? Dahil
Mm.
Mm.
ako yung dahilan na ikasisira ng palasyo. Pero ba't nila ako gustong patanggal agad-agad?
Mm.
So, hayaan na lang natin siguro sila kasi kung di sila makatulog dahil sa mga sinasabi ko, eh hindi ko siguro kasalanan yun.
Oo.
<laughs>
<laughs> Okay.
Okay.
Pero, uh, Usec, dito tayo sa mainit na pinag-uusapan itong alleged uh, uh, pag-i-issue daw ng uh, warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Duterte. Ano ba talaga yung uh, nakarating dyan sa inyo sa Malacanang? Meron na bang uh, warrant of arrest? Eh, kasi uh, parang yung statement ni Secretary Ruiz, uh, we've heard parang second-hand account.
Mm.
Eh, direct from you, ano bang latest, ano bang official?
Oh.
Actually, mamaya pa kami magkakaroon ng meeting patungkol dito.
Aha.
Hindi pa ako makakapagbigay talaga ng opisyal eh, na
Mm.
Mm.
statement on that.
Mm.
At uh, kung mapapansin niyo naman, sana, sana lang doon sa mga iba, kasi baka nami-misinterpret din naman,
Mm.
Mm.
yung uh, tinuran itong ni uh, Sec J.
Mm.
Kung mapapansin niyo, sinabi niya ba, we've heard, we heard,
Mm.
Mm.
uh, hindi ko matanda, we heard about some, about the issuance of warrant of arrest.
Aha.
So actually, hindi lang naman kasi, hindi ito masasabi na fake news. Kasi ang daming sabi, fake news daw si Secretary Jay.
Mm.
Mm.
Sa totoo lang, bago siya nagsalita, na-news na ito sa Rappler.
Mm.
Mm.
At sinasabi ng Rappler na mm, reliable source ang kanilang pinanggalingan na meron ng uh, na-issue na warrant of arrest. So, tama lang siguro sa kanya na meron talaga siyang nadinig.
Oh.
Mm.
Kahit naman si Pangulong, dating Pangulong Duterte, sinabi niya meron siya nadinig.
Mm. Oo nga eh.
Oo.
Oo.
So, ang sabi lang naman ni Secretary Jay, meron siya nadinig tungkol sa issuance of warrant of arrest at ready ang gobyerno in any eventualities.
Aha. Okay.
Mhm.
So,
Y- yung yung nabanggit na ready ang gobyerno para sa any eventuality, uh, Usec, ano bang ibig sabihin nun?
mm-mm.
Ready ang gobyerno na kapag ka may warrant of arrest, this is a hypothetical question, ipinadaan sa Interpol, ready ang gobyerno na i-assist ang Interpol or ready ang gobyerno na siya ang mag-take effect ng warrant of arrest, sila yung aaresto, yung pulis natin yung aaresto kay dating Pangulong Duterte?
Mhm.
Ano bang ibig sabihin? Ano bang context ng uh, we are ready for any eventuality?
Yan. Ready. Mm.
Actually, sinabi naman kasi before pa ng, ni Solgen Remulla and uh, E S Bersamin, uh, Lucas Bersamin, na uh, kapag ka humingi ng tulong ang Interpol, at miyembro kasi tayo ng Interpol,
Ah. Mm. Mm.
Mhm.
uh, the government will be obliged to follow.
Mhm.
So, hindi po ang Interpol ang manghuhuli, if ever, o mang-aresto.
Mm.
Mm.
Makikipag-coordinate po talaga ang Interpol sa kapulisan.
Mhm.
At tayo po ang mag-i-implement niyan.
Aha. Malinaw.
So, ganun po ang mangyari.
Okay.
Malinaw.
Mm-hmm.
So kasi ang gusto ko rin palinaw, partner, 'di ba? Medyo nakakalito kasi, 'di ba? Nung una nating narinig yan, parang parang loophole kasi, eh, 'di ba?
Mm.
Na hindi tayo member ng I C C, so hindi tayo kumbaga ba eh uh, mandated na sumunod.
Mm.
Walang jurisdiction ng I C C sa atin, pero sa Interpol eh member tayo. So ganoon ho pala yung mangyayari, Usec, ano ha, uh, hindi sila magpapadala dito pero tayo talaga yung mag-i-implement if ever man na magkaroon na nga po ng uh, arrest order. Pero sa ngayon wala pa ho.
Po.
Hindi ko po masasabi, uh, mamaya pa po tayo makakapagbigay ng official na
Okay.
Mm.
official na statement.
Okay.
Okay, sige. Antabayaran na lang ho namin yan, uh, uh, Usec.
Aha.
At uh, syempre, alam naman natin, uh, almost every day eh, may press briefing dyan sa Palace.
Mm. Okay. Pero ihirit ko, last uh, question from my end, uh, Sec, uh, Usec.
Mm.
Uh, ano pong update doon sa utos ni President na imbestigahan yung uh, uh, Cabagan Santa Maria Bridge dyan po sa may Isabela?
Ayan pala.
Eh, kasi lumalabas na ito pala inimplement ng tatlong magkasunod na administrasyon, Aquino, uh, Duterte, and uh, yung retrofitting sa panahon ni Pangulong Marcos. Ano na pong update doon sa mga pagsisikap na maimbestigahan?
As of now, di ba po nakita na may problema po talaga sa design.
Mm.
Mm-mm.
Uh, pero pa- masusi pa rin pong iniimbestigahan ito dahil syempre dapat makita po yung mga materyales na ginamit.
Aha.
Mm-hmm.
At uh, kung magkakaroon man ng investigasyon patungkol sa kung may korupsyon dito, of course, yan po ay ating uh, lalabanan
Mm. Mm.
Mm-hmm.
at dapat kasuhan ang dapat kasuhan kung mayroon po mga ganitong klaseng investigasyon.
Okay.
Okay. Ito, masingit ko lang, uh, Usec, ha, di ba? Uh, Marcos administration yung lumaban sa POGO.
Mm.
Dito uh-huh. nagkaroon tayo ng POGO ban. Pero ngayon po, issue ngayon, Usec, itong tinatawag naman na PIGO.
Mm.
Yung inland naman, yung online mga sugal.
Ah.
Kasi wala na nga hong POGO, tapos wala na rin hong uh, sabong. Pero tayo mga Pilipino, di ba? Pumunta ka lang sa mga online wallets, scatter-scatter ka ba? Mga online sugal. Eh yung ilan po mga senator, sinasabi na dapat i-visit na rin yan. Pag-aralan na rin itong mga PIGO na yan, mga online sugal na yan. Eh dapat ito rin ay timbangin na rin kung kailangan na ba rin itong iban, kagaya ng mga POGO.
Mm.
Ano ho masasabi natin dito, Usec?
Tama naman po yun, tama naman po yun. Pero sa, as of now po, ang na-evaluate po sa PIGO, ibang ibo, ibang iba po siya sa POGO.
Mm.
Mm-hmm.
Okay? Ang POGO po kasi kaya po yan na totally banned dahil uh, diyan po nagsimula o nagmumula yung mga krimeng nagaganap dito sa ating bansa. Ayan naman po yung napatunayan. Nagkakaroon ng illegal ano, um, registration number uh, record. Maliban dyan, may mga kidnapping, may human trafficking. So, sa PIGO po, as of now, ay wala pa po nakikitaan
Mm.
Mm.
ng ganyang mga sitwasyon. Pangalawa po, yung pong uh, POGO po kasi, karamihan po dyan, foreign nationals po ang hinahire.
Mm.
Samantala sa PIGO po, uh, parang, parang halos Pilipino po talaga ang nagtatrabaho dyan.
Mm.
So, nakakapagbigay po rin ng trabaho yan sa kapwa nating uh, Filipino.
Mm.
At uh, yung, pagtat- yung pagbabayad po ng tax, mas marami pong nakukuha o na, na ibabayad na tax ang PIGO. Samantalang yung POGO po, napatunayan po dyan, na kapag yung isa pong pinaka-main na yung pinaka main office ng POGO or pinaka main business,
Mm.
Mm-mm.
ah, isa lang po yung nagbabayad ng ano eh, ng tax. Samantala yung sampo na pwede niya maging sublessee, ay sub-licensee, hindi po yan nabibig, hindi, hindi na po nagbabayad ng tax yan.
Mm.
So marami po talaga nananakaw na buwis mula sa sa bayan natin yan.
Mm.
So, pero hindi po mag-aatubili, ang sabi naman po ng Pangulo, kung may makikita po tayo at maiimbestigahan na magiging katulad po ng POGO, ang PIGO, hindi po siya mag-aatubili na ipasara po ito.
Mm. Mm. Okay. So yun, malinaw, partner.
Okay.
If ever makita na parang POGO rin, eh, handa silang ipasara.
Oh. Mm. Okay.
Okay. Eh with that, uh, okay ka na, partner.
Okay na.
Usec, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga at uh, patuloy pa rin ho kaming uh, mag-aabang doon sa mga quotable quotes ho ninyo everyday sa inyo po mga press briefing. Maraming salamat po at mabuhay po ang P C O.
Thank you po.
Salamat, Gab. Salamat, Abner.
Thank you po.
Naka Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout E S four Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And Stunting Now!